Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon sa pagtuo. There's a, uh, this saying in Tagalog, hindi lahat ng umalis ay nang-iwan. Dili tanang mibiya nangbiyâ. Kining pulonga, kasagaran nato madungog kung adunay mamahawa, mobalhin og lugar o mibiya sa atong kinabuhi. Apan kining pulonga adunay mas lawom nga pasabot karong adlawa nga atong gisaulog ang pagsaka sa Ginoo sa langit, the Ascension of our Lord. Mibiya ba gyud si Jesus? Did Jesus really leave? Sumala sa Buhat chapter one verse nine, which we have read, pagkahuman sa iyang mga pulong, si Jesus gibayaw sa langit, samtang sila nananaw, ug gikuptan siya sa panganod nga wala na nila makita. Sa tan-aw sa mga tinun-an, si Jesus mibiya kanila. Apan gibayaan ba gayud niya sila? And we have read from Luke chapter twenty-four, verses fifty-one to fifty-three. We heard that while Jesus was blessing them, he was taken up into heaven. But afterward, the disciples returned to Jerusalem, filled with joy. Is this not surprising? That when Jesus left, they were filled with joy. Kung ang pagbiya ni Jesus usa ka pagtalikod, unta sila nasubo. Apan wala man, kay dili kini pagbiya nga walay paglaom, kundili pagpangandam sa usa ka mas lawom nga presensya. Wala siya mibiya. Nagpabilin siya sa lain nga paagi. He did not leave. He remained in a different way. Si Jesus mibiya sa pisikal nga porma, apan dili aron mobiya kanila.
Mibiya siya aron mapadaplin ang iyang pisikal nga, nga presensya aron sa espiritu. Siya mahimong mas duol pa kanato. Mibiya siya aron pagpadala sa Espiritu Santo ug pinaagi niini ang iyang presensya mahimong universal ug dili na limitado sa lugar ug panahon. In fact, when we see the version of Matthew, Matthew chapter twenty-eight verse twenty, what did Jesus say? I am with you always until the end of the world. And these, dear brothers and sisters, these were not empty words. By ascending, he began a deeper companionship. It's not one of physical close, no, closeness, but it's one of faith, mission, and hope. Let's give that word importance, mission. Unsa ang misyon? And here's the mission. Ayaw pabilin dinhi. Lakaw kamo. Don't stay here. Go. In fact, in the retreat that I am preaching, I told my confreres, my fellow Salesians, if you were to summarize the whole gospel into two words, what are those two words? Come, but they do not remain there. Afterwards, there would be go. Come and go. And in this celebration, that's what we hear. Ayaw pabilin dinhi, lakaw kamo. In Acts chapter one, verse eleven, the first reading, the angels told the disciples, Men of Galilee, why are you standing here looking at the sky? And this meant that their watching should not delay the mission. So, dear friends, the ascension is not an ending. It's a beginning. Jesus handed on the mission to his disciples. And now that mission is entrusted to us. Sa kalibutan karon nga daghang mga kasakit, pangutana ug kabalaka, kita gitawag nga mahimong mga testigo sa gugma ni Kristo.
Ang pagpangalangad, pagpamati, pagpangga sa mga kabos, pagdala sa kamatuoran, mao kini ang buhat sa usa ka tawo nga nasayod nga si Kristo wala mibiya, kung dili nagpadala kaniya. This is the Ascension. What is it? Kalipay ug paglaom. It is a day of joy and hope. It is not a day of sorrow, but as I said, a day of joy and hope. It is a reminder for us that our Lord is alive, reigning, and will return. Because of this, we, His disciples, we are blessed. And we are tasked with making this presence felt in the world. Mga igsoon, kung adunay mibiya sa inyong kinabuhi, usahay sakit, usahay lisod, dawaton. Apan ang ascension nagatudlo kanato nga ang pagbiya dili permi pasabot nga pagtalikod. Usahay kini paagi sa pagpadayon sa usa ka mas lawom nga panag-uban. Dili tanang mibiyâ nangbiyâ. Hindi lahat ng umalis nang-iwan. Si Jesus misaka sa langit, dili aron mobiya, kundili aron moampo, mogiya ug mopadala kanato sa misyon. Atong dawaton kini nga grasya, nga sa iyang paghawa, mas makita nato ang iyang tinud-anay nga presensya. Let me end with a story which I will narrate in Tagalog. May isang batang lalaki, yung pangalan niya, Miguel. At paborito niya yung magpalipad ng saranggola. Isang hapon, tinulungan siya ng kanyang ama na gumawa ng isang magandang pulang saranggola na may makulay at mahabang buntot. So pumunta silang dalawa sa isang malawak na parang kung saan malakas yung hangin at malaya yung langit. So ayan na, si Miguel, dala-dala yung saranggola at binitawan niya. Pagkabitaw, lumipad ito ng mataas. Mahigpit niyang hinawakan yung tali, yung pisi, habang humahanga sa taas na naaabot nito.
At napasabi siya, "Tay, kapag pinutol po natin yung tali, baka lumipad pa na mas mataas ang saranggola. Parang yan ang pumipigil sa kanya." At yung kanyang ama, ngumiti lang at mahinahong sinabi ito, "Miguel, ang tali, ang pisi, ay hindi pumipigil sa saranggola. Siya yung dahilan kung bakit ito nananatiling matatag sa ere. Kung putulin natin, baka tumaas ng saglit. Pero tiyak, babagsak din yan. Kailangan ng koneksyon para manatiling nakalilipad." Kini nga sugilanon makahatag nato og pamalandong karon sa Ascension sa Ginoo. Sa unang tan-aw, murag gibiyaan ta ni Jesus. Sama ba og naputol ang pisi? Apan ang kamatuoran, wala ta niya gibayaan. Gipasaka siya aron mahimong mas duol pa nato. Dili lang diha sa atong atubangan, apan diha na mismo sa atong kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo. Kita ang saranggola, si Jesus ang pisi, nagakupot, nagagiyak ug nagapaglig-on sa atong pagtuo. Ug ang langit mao ang destinasyon nga gitudlo niya nato. Busa sa ating pagsawlog karon, ayaw tanawa ang langit nga nagbasol, kundili tanawa kini ka panawng puno sa paglaom. Kay ang Ginoo uban kanato hangtod sa kahangturan. Pagpanalangin unta kita sa Ginoo tanan.